So dito na tayo sa Pacific Restaurant, mga kainags. Ano yan? Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, oh. So ngayon natin mami-meet yung ating mga subscribers saka sa mga viewers. Kasama natin Spot Pinoy, Ina and Alwin, mga kainags. Ano? Ganda nito, mga kainags. Oh. Ah, dito na pala sila Rice eh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayun, dito na tayo sa loob, mga kainags. Tapos tamang-tama merong stage doon. Sabi nila, doon daw ako sasayaw mamaya. Sasayaw daw ako doon. Tamang-tama, game na game ako. Talagang sayaw na sayaw na ako mamaya, no? <laughs> Doon oh, merong stage doon eh. Doon ako sasayaw mamaya. Naka-ready na. <laughs> Grabe. Oo nga. Gusto na rin na makita sumayaw ni Lani, oh. Okay. Mamaya, mamaya, abangan natin yan ha. Pero hindi na ako kakanta kasi baka magalisan yung mga customer rito pag kumanta ako. Isasayaw na lang. So binubuo namin to. No? Yan, oh, maraming maraming salamat sa Elements Residences. Yan. Yung mga binibenta nila, mga kainags. Oh. Yan, oh. Condominium.
Ibang klase ito. Maganda tulog mo.
<laughs> Yun.
Daming inags.
Yan, oh. So, may mga na-meet up tayo. May mga pumuntang subscribers dito, mga kainags, ano? Yan. Ay, ay, UK po.
Ako taga UK ako.
Oh, maraming salamat.
Oo. Anak ko to, taga Edmonton.
Thank you po, ah. At saka si, ano po?
Kapatid ko. Diana, sa Edmonton kami.
Diana.
Hello.
Yun.
Araw-araw ka pinapanood eh.
Okay, thank you po. Thank you, thank you. Ayan. Dito kami ngayon.
Lumipat punta dito para lang makita ka.
Wow, grabe. From UK, lumipat pa para makita lang tayo. At saka Spot Pinoy, ha. Thank you. Thank you, and baby. Hello. Ayan, ayan, ayan.
Ito, si Mira.
Ayun, ayan, ayan, ayan. Isa sa mga idol niya, ayan, oh, si Rice. Ayan, si Mark Carino. Ayan, oh.
Hello.
Ayan. So, tanda, papapicture daw sila. Ayan, oh. Yun! Ayos, ayos, ayos. So yun, mga kainags, ano, galing pa sila ng UK, no, nakaka-touch, ano. Talagang pumunta pa rito para lang, di ba? Makita tayo. Maraming salamat sa kanila. Yan. So ito yung mga ginagawa namin ngayon, mga kainags, ano, from Elements Residences, no. Ayan, no. Ay, naku, nagalaw ko. Kakahiya. Nanggulo pa. Ang bihira. Ayan. So may mga subscribers pa tayong darating, mga viewers mamaya. Ang subscribers nila Mark, Carino, Alvin at Emma. Sila Alvin at Emma mamaya pupunta dito. Sila Ina, sila Rice Velasquez, yan, yung mga subscribers, viewers namin dito. Actually, may mga dumating na. Maraming salamat sa mga dumating. Tsaka mamaya, baka mabigyan nila ako ng pagkakataong sumayaw. Sasayaw tayo, mga kainags. Bahala na to, kasubuan na, mambihira.
Ano mga kalokohan niya?
<laughs> Ha? Pero sabi ko, baka mamaya mapasubo ako ng pagsayaw.
Oh. Eh, malamang.
Ha?
Ha?
Sasayaw rin kayong dalawa, ha?
Parang mo akong hahawaan, ha?
Huwag mo masyadong
Hahabaan natin para masama natin sa kahiyan tong dalawang to. Ay, pati si Ina, wala, apat. So mga kainags, ano, kakarating lang nila. Pre, yung kababayan natin, ay, kababayan pala natin tong dalawa, San Jose Occidental Mindoro, yan, oh.
Eh, mga mangyan.
Actually, kagabi pa namin sila hinintay. Kaya lang, mas maganda ngayon daw. Para kitang-kita lahat. Yan. Ayos, so nandun yung mga subscribers natin kumakain na. Tapos ito, syempre, mga tropa pips natin. Hanggang doon yan, long table, oh. Yun. Alright, kain muna kami, ha. Yan. So mga kainags, ano, meron ulit tayong subscribers.
Oh, hi. Finally, na-meet ko rin siya. <laughs> Si Idol Inags.
Yun. Ano nga po sir pangalan, sir?
Ah, si Mark pala.
Mark, yan. Shout out kay Mark. Tsaka family. Thank you.
Yeah.
Saan po kayo galing, sir?
Galing ako trabaho, pumunta lang ako rito.
Dito kay Calgary?
Oo. Pumunta lang ako rito para makita ko lang yung idol ko.
Calgary. O yun, salamat. Oy, eto nakita ko na, nagpa-picture na kay Mark, eh, no? <laughs> Nice meeting you, sir. Maraming maraming salamat, ha.
Kaya nice to meet you.
Na-appreciate, sir.
Pagka napunta ako rito.
Sige, sir. Kumain. Nag-rehistro na kayo, sir? Kasama ba sila sa rehistro?
Oh, nag-ano na ako.
Oo. Babalik daw sila, pre. Babalik.
Ah, sige po, sir. Sino kasama niyo?
Nice to see you. Kamukha nga yung sabi ko sa personal, eh.
Sabi si Pogi yan eh.
Okay eh.
Pogi yan.
Pag sa picture, iba eh.
Nambola pa?
<laughs> Sabay ganun na.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Nice to meet you, bro.
Nice meeting you, sir.
Nice to meet you.
Thank you. Ay, subscribers natin. Tara, ayos, ayos. Picture sa mga The Hunks. Mahal na Reyna, meron naghahanap sa'yo. Si Sir. Yan, oh.
Hello.
Hello, mahal na Reyna.
Kumusta?
<laughs> Yan.
Mukhang maganda ka, mukhang magaling ka magluto, ah.
Oh, naku, magaling magluto yan. Yan, so dito tayo ngayon. Kasama natin mga tropa yan, oh. Yan.
Nasa Edmonton kami last Thursday, Friday.
Ah, Friday.
Yeah, Thursday, Friday.
So ayan mga kainags, ano, meron tayong subscribers ulit. Ano po pangalan?
Rose Ladislaw.
Yo, shoutout po. Yan. Dito tayo, yan, kasama natin sila. Yan, so si Mahal na Reyna hinahanap. Nandun, pinagtrabaho ko muna habang ako nandito.
Ikaw lang naglalamierda ha.
Yeah.
O sige.
<laughs> Sige po, sorry po sir.
Nood kami araw-araw.
Yon, thank you.
Nood po kayo, nakakaaliw siya.
Thank you po. Nakakatuwa naman, no? May mga dumarating pa mga subscribers, viewers. Nakakatuwa naman kasi sobrang saya nila pag nakikita nila tayo, no? Yung mga sila Rice, sila Mark, sila Ina Andolong, Alwin at Emma, Mark Carino. Yan, tuwan-tuwa sila, sobrang hindi nila mapagsidla ng kanilang kagalakan. Diba? Siyempre masaya naman tayo dahil na-meet natin sila in person. Yan, ayan sila. Yan, bumibili ng damit, ano? Nakakatuwa. Sobrang, sobrang masaya. O, ito yung mga kasama natin, mga tumutulong sa event na to, mga kainags. Ano? Si Dave, si Lian, at si ano nga? LA? Yun. Ellie, yan. Shoutout sa kanila, no?
Pare, teka lang.
Grabe, ano? Nakatulong. Ano yun, pre?
Hindi ba bawal yan? Pinagtatrabaho yung mga anak nyo.
Nako, patay tayo dyan. Hindi, may sweldo naman daw, eh.
Pare, ano yan ah?
Training lang, libre, libre to. Wala pong singil na nagaganap.
Sa bandang huli, magre-retire na si Mark. Bahala na siya.
Bahala na sila.
Thank you.
Ayun, pati andun pa pala nagtatago, oh. Kung galaw, si Lani, tsaka si Josie. Marami na bang nabenta ng t-shirt? Marami na bang nabenta ang damit? Kaya maraming salamat sa mga bumili ng damit, ano? Thank you. So, meron na naman tayo dito mga kainas, mga subscribers natin, ano? Anong pangalan? Juancho. Ayan, Juancho. Shout out kay Juancho. Thank you, Juancho. Nagpa-picture. Tsaka syempre kasama si Daddy. Sir, okay lang, sir? Okay. Yun. Daddy. Ano ang pangalan, sir? Jeff. Jeff. Shout out kay Sir Jeff. Maraming salamat. Pumunta sila rito, no? Juancho, ano, kumusta?
Lang ulit siya eh.
Ha? Nakita mo na si Inags. Gwapo ba? Hindi lang gwapo, sobrang gwapo, no? Hindi, sasamantalahin ko na. Total, makapal naman eh. So, another subscriber, mga kainags, ano? Siya.
Idol Inags, meron na.
Thank you, sir. Shout out kay sir. Sir, ano nga, sir?
Melvin.
Melvin. Yan. Thank you, sir. Maraming salamat sa pagpunta. Ano ba kayo? Restaurant ba kayo? Picture ko lang. Baka ano. Tara, sandali lang po, ha.
Sama mo, tatlo tayo, inags.
Yun, no? So, ito, no, mga kainags, ano? Meron tayong subscriber din, no, dito, no? Sir, ano nga, sir?
Henry.
Henry. Yan.
Hello po sa inyo.
Ayos, ayos. O, tutang dila muna kami. Yan. Salamat kay Sir Henry.
Salamat din sa inyo.
Tsaka kay Mr.
Iya.
Mark Carino. Yun.
Tropa, tropa.
Ayos, ayos, ayos.
Sasayaw na po si Ina.
Yun. Ang bira. Pinapunta pa kami sa harapan.
Simulan mo na, Inags.
Ayos, sige, sige. Sasayaw daw ako. Sandali, sandali lang. Kailangan sasayaw rin si Ina.
Maniningil lang tayo.
Yan. So, nandito kami sa stage kasi nire-represent na namin yung bago namin ano, endorsement company.
Iya.
Okay naman sabihin, sir? Oo. Endorsement company kasi pumirma na kami. Manager na lang.
Ay, manager.
<laughs> Pumirma na kami ng ano sa endorsement company.
Yeah.
So hindi na kami pwedeng mag-endorse ng kung ano-ano without ano tawag doon? Discretion of our manager.
Oo.
Yan. So pumirma na tayo, magiging endorser na tayo sa mga susunod.
Yeah.
Doon sa mga interesado lang naman. Meron tayong endorsement company, bahala na sila makipag-usap doon.
Ayun, salamat.
Tara, manager. <laughs> Ayos, ayos. Yan, dito na tayo. Napunta pa kami doon sa stage, oh, na ano pa kami, na picture pa kami ron. Busy. Busy.
Gusto mo mag-solo, ah.
Kaya nga, binata tayo ngayon. Meron ulit tayong subscribers dito, mga kainags. Ano? Shoutout kila Sir.
Renato and Lisa.
Shoutout po kay Sir Renato and Melissa. Maraming salamat sa pagpunta. Ulam po, sir.
Salamat.
Ayos, ayos. Okay, sure. So ito mga kainags, ano, meron na naman tayong mga subscribers dito. No? Na-meet na rin nila sila Alwin, Emma, Mark, Rice, sila Ina. Ay, si Ina eh. Oh, ito, meron tayong subscribers dito. Ito si
Starstruck.
Eli. Hi, Eli. Hello, Eli. Shout out sa Eli. Yon.
Ah, ganun ba? <laughs> Sabi nila, nakatingin daw sa buhok ko, sa noo, pambihira. At saka syempre kay Sir Mark, tsaka kay
Mark po. Mark.
Bridget.
Yun, maraming salamat po sa pagpunta.
Thank you po.
Bali, family sila ng ating mga subscribers pa. Thank you very much. Salamat. Hello, Eli. Thank you po sa pagdating, ha. Thank you.
Thank you rin po.
Ayos. So, meron tayong mga subscribers dito. Galing US pa sila, mga kainags. Anong saan po galing?
Sa North Dakota.
North Dakota. Pumunta lang dito para...
Para makita si Inags.
Makit.
Yun, tsaka yung mga kasama natin mga YouTube vlogger. Sila yung ano, mga kaibigan sila, mga kasama sila ni Kuya Jerome sa Silog. Yung bisita natin last week, mga kasama sila sa Silog, ano?
Hi, Jerome!
Yeah, yun.
Hey, Jerome.
Na-meet na namin si Inag.
Kuya Jerome, ano, yung mga kasama mo sa trabahoan dito, binisita rin tayo. Kaya maraming salamat sa kanila.
Hi!
Oh, kilala niyo sila, ayan, oh.
Ay,
Naku, matutuwa si Kuya Jerome.
kilala.
Ayos, ayos, salamat. So yan, ito yun mga kainags, ano. Member na ako niyan ng talentado na yan, oh. Yan. Pag may mga gustong kukuha ng endorsement, eto na, dito na. So maraming maraming. Binigyan tayo ni Sir, oh. Inags. Sir, maraming salamat, ha. Ano pangalan sa'yo nga?
Nathan.
Nathan. Yan, maraming salamat kay Sir Nathan. Grabe, oh, thank you.
Hi, vlog.
Ayos, maraming salamat sa pagpunta, sir. Thank you ulit, ha. Kasama niyo, sir, si...
Family ko si ano, Mars.
Ayun. Ayun, salamat. Andun, busy si... Ay, hello po. Yeah. Ayos, ay. Alvin, si ano, si Marvin. Yun, yun, talaga, no? <laughs> Sir, bihira na. Mamaya, sandali. Sandali. Ay,
Ayan mo na para sanay na siya.
yun, no? Buti nakarating. Ang mag-asawang Team Soliman Vlog.
Hindi naman ako nagpa-makeup.
Yan.
Sinabi.
Hindi nyo kasama yung dalawang prinsesa nyo.
Pag mga dalaga, may corona.
Oo nga, no? Dalaga. Ay, yung aso na lang.
Alam mo na pag mga...
Dadali ko nga sana eh.
Ano, tataw lang tataw.
Ganun ba? Oo nga, no? Yan.
Kahit maliliit na makukulit.
Kaya mga ano kami, dalagat binata.
Ayun, pare-pareho tayo binata. Ayun.
Siyempre.
Salamat sa pagpunta.
Uy, salamat din.
Thank you, thank you. Yan. Kaya so tapos na tayo mga kainags, ano?
Yun, no?
Nililinis na. Uwi na tayo. Pero kakain muna tayo sa Kimju.
Pupunta tayo sa ano, sa Airbnb nila. Sama tayo.
Yun, ayos. Masaya to.
May bukas pa eh.
<laughs> May bukas pa. So kakain muna tayo sa restaurant. Yan. Dito na tayo sa restaurant. Kakain tayo. Uy, dito pala. Dito tayo. Kain tayo rito. Init. Kain kami rito. Kain. Ayan. Bad trip. Nawawala yung wallet ko. Hindi ko alam kung saan ko nailagay. Bihira. Nagpalit ako ng pants ko.
Tapos, hinahanap ko yung wallet ko, hindi ko alam kung saan ko nilagay. Wala rito sa washroom. Bad trip naman. Dali lang muna mga kainags, ano? Hindi ako mapakali yung wallet ko nawawala eh. Tanungin ko yung tropa ron. Ay, naku, sandali lang. Puntahan ko muna yung taas. Bad trip, tatanungin ko kung nasaan. Wala sa taas eh. Ay, naku. Bihira naman ako. Yun, grabe. Bad trip mga kainags, ano? Nagkaroon ng konting ano, aberya. Visit, kinabahan ako. Sobrang kaba ko talaga, grabe. Pati yung mga kasama natin dito, nadamay pa, ano? <laughs> Ibig sabihin, nadamay sa ang tawag dito, pagiging ogag ko. Pagiging ignorante. Pagiging ulyanin, yan. Kasi mga kainags, nasanay kasi ako na yung wallet ko laging nasa bulsa ko kahit saan ako pumunta. Tapos kanina, 'di ba, ang saya-saya natin doon sa ano, 'di ba? Sa event natin, no? Tapos kumain kami sa Kimju. Tapos pag-uwi namin dito, nagpalit na ako ng pantalon. Kinakapkap ko yung wallet ko, yung pitaka ko sa bulsa. Wala. Kinabahan ako, grabe. Sabi ko, nalaglag yung wallet ko. Grabe, nag-iba talaga yung mukha ko. Kinabahan ako kasi kinakabahan ako. Nandun yung mga milyones nating mga card, mga credit card, mga kainags, ano? Nakakatawa na ako ngayon, pero kanina hindi ako makatawa. Siyempre, tapos may cash pa akong 200 Canadian dollars doon. Siyempre, naalala ko yung mga cards, di ba? Mga debit natin nandun eh. Baka mamaya, di ba? May makadampot, baka gamitin. So, chinek ko naman online. So, awa ng Diyos, wala namang gumagamit. Tapos, hinanap ko sa sasakyan, baka kako nalaglag sa sasakyan. Yan, tinulungan nila ako, nila Rice, nila Mark, yan, nila Alwin at Emma, sila JJ, asawa ni Ina. Sabi ko, pera na susi, baka nandoon sa ano, sa nalaglag sa sasakyan, pero wala pa rin. Yan, shoutout din kay Marvin ng Team Suliman Vlog, tinulungan niya rin ako sa ano. Sabi ko, paano ba yan ang gagawin ko? <laughs> Sila Mark, no? Sila Mark Carino, <laughs> nataranta rin. Grabe, pati yung boss, yung ano namin, yung sponsor namin. So tinawagan ni ano ni Rice yung pinuntahan namin, mga restaurant. So kaya lang walang sumasagot, sarado na. Grabe, sabi ko, hindi ako makakatulog nito. Grabe, hindi talaga ako ano, hindi talaga mapakali. Kasi sabi ko yung wallet ko nalaglag. Okay lang sana kung yung wallet ang mawala eh. Kaya lang yung mga card nandun eh. Mga milyones nating pera nandoon. Tapos eh, sabi ko patay. So, sabi ni Marvin, tingnan mo sa bag mo, baka nasa bag. Shoutout kay Marvin ng Team Suliman uli, ano. Bigla ko naisip, oo nga, ano, baka nasa bag. So, tiningnan ko sa bag, sa bulsa ng bag ko. Pambihira, mga kainags. Nandoon nga, <laughs> grabe.
<laughs> Nabunutan ako ng tinik, pambihira. Hiyang-hiya ako sa tropa kasi di na, pati sila nadamay, pati sila nataranta. Sabi nila, naku, delikado. So pati sila binigyan ko ng alalahanin, ano? <laughs> Pero maraming salamat sa kanila. Na-appreciate ko yung concern nila, grabe. Ganun talaga mga <laughs> siguro. Pero sabi ko, alam ko kasi dinala ko yung wallet ko, eh, no? Kasi sanay ako lagi kong dinadala. Pero hindi ko pala nadala, buti naman sabi ko, ay salamat sa Panginoon. <sighs> Nandito lang pala. Nabunutan ako ng napakalaking tinik na alalahanin. Grabe. Ay nako, sabi ko. <laughs> Ang saya-saya namin kanina tapos biglang ganyan, di ako makakatulog. Diba? Pagod na tayo kanina, syempre nag-entertain tayo ng mga subscribers, viewers. Diba? Tapos mawawala pa yung wallet ko, Diyos ko po. Pero anyway mga kainags, ano, good news, yung wallet ko, hindi ko pala nadala sa event natin kanina. Nandito lang sa bag ko. Salamat sa Panginoon. Thank you. Yan, pero mga kainags, ano, sobrang nag-enjoy talaga kami. Sobrang nag-enjoy kami. Kaya maraming maraming salamat sa mga subscribers, na mga viewers natin na dumating sa event natin kanina. At doon sa mga hindi naman naka-attend, maraming maraming salamat din po sa panonood. Yan, tsaka sa suporta ninyo, sa mga likes ninyo. Yan. So, hanggang dito na lang muna yung vlog ko kasi bukas meron pa tayong event. Yan, alas 11 hanggang alas 6 ng gabi. So, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli.